Itinigil na ng Amerika ang pagbomba sa mga pasilidad ng Houthi sa Yemen. Ito ay matapos mangako ang Houthi sa Amerika na hindi na sila aatake sa mga commercial vessels na dumadaan sa Red Sea. Naging matagumpay man ang misyon ng Amerika sa Yemen, pero nalagasan naman ang carrier strike group nito ng tatlong fighter jets na nagkakahalaga umano ng sixty million U S dollars bawat isa. Alamin ang buong detalye mamaya. At sa ibang balita ay formal ng kinomisyon ng Philippine Navy kahapon ang dalawang modernong barko nito na B R P Miguel Malvar at B R P Albert Mahini kung saan pinangunahan ni Pangulong Marcos ang seremonya. Pero bukod pa sa mga barkong yan ay ipinasilip din ng South Korea ang isa pang advanced na corvette size na O P V ng Philippine Navy na kasalukuyang ginagawa ngayon. Anong barko kaya ito? Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Sa wakas ay naglalayag na pauwi sa homeport nito sa Virginia ang Carrier Strike Group ng Amerika na pinangungunahan ng U S S Harry Truman. Ito ay pagkatapos ng isang makabuluhang pinalawig na deployment dito sa Middle East upang magsagawa ng combat operation laban sa mga Houthi sa Yemen. Naging matagumpay ang operasyon ng puwersang pandagat ng Amerika sa Middle East kung saan winasak nito ang maraming mga pasilidad ng Houthi sa Yemen na naging dahilan ng pangako ng Houthi sa Amerika na hindi na nila aatakihin ang mga commercial vessels na dadaan sa Red Sea. Naging matagumpay man ang operasyon ng Carrier Strike Group, ngunit nalagasan naman ito ng tatlong F A eighteen fighter jets. Ang U S S Harry Truman ay dumating sa Middle East noong Disyembre at nakaranas ito ng sunod-sunod na hindi magandang aksidente sa mga sumunod na buwan, kabilang ang pagkawala ng tatlong F A eighteen Super Hornet fighter jets na tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang sixty million U S dollars bawat isa. Unang bumagsak ang isang fighter jets ng Carrier Strike Group noong huling bahagi ng Disyembre. Ito ay matapos tamaan ng missile cruiser na U S S Gettysburg na bahagi ng kanilang Carrier Strike Group na inilarawan naman ng militar ng Amerika bilang isang maliwanag na kaso ng friendly fire at nanatiling limitado ang mga detalye ng insidenteng iyon. At makalipas lamang ang ilang buwan, noong huling bahagi ng Abril ay nahulog na naman sa dagat ang isang F A eighteen ng nasabing Carrier Strike Group habang hinihila ito ng isang tow tractor mula sa hangar bay ng carrier, kaya't napilitan umanong tumalon ang piloto nito mula sa cockpit ng fighter jets bago pa ito tuluyang mahulog sa tubig. Ngunit base sa ulat ng Truman ay nahulog umano ang fighter jets dahil ang barko ay gumawa ng isang mabilis na maniobra dahil nakadetect umano ito ng isang incoming missiles.
At matapos yan, isang linggo lamang ang nakalipas nitong unang bahagi ng Mayo ay isang F A eighteen muli ang bumagsak. Ayon sa report, habang palapag sa flight deck ng U S S Truman, ang F A eighteen fighter jets ay hindi umano kumapit ang arresting cable ng carrier, isang cable na ginagamit upang saluhin ang tailhook ng fighter jets upang pahintuin ang mga ito, kaya't ang fighter jets ay lumampas sa deck ng Truman at nahulog ito sa dagat, habang ang piloto nito ay ligtas umanong nakuha ng mga crew gamit ang kanilang helicopter. Ang pag-alis ng U S S Harry Truman na kargado ng mga F A eighteen fighter jets ay nangangahulugan na isang aircraft carrier na lang ang natitira sa lugar, ang U S S Carl Vinson na kargado naman ng mga fifth generation F thirty-five C fighter jets. At sa ibang balita naman mga kabayan, formal ng kinomisyon ng Philippine Navy ang dalawang modernong sasakyang pandagat nito sa ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng pagtatag nito kung saan pinamunuan ni Pangulong Ferdinand Marcos ang seremonya kahapon.
This administration remains resolute in its agenda of a future-ready and modernized armed forces of the Philippines. What we witnessed during the commissioning ceremony of the Navy's two newly acquired vessels, the B R P Miguel Malvar and the B R P Albert Mabini, is a Philippine Navy that is modernizing, that is evolving, and is ready to conduct more complex and effective operations in promoting the country's national interest.
Kinomisyon sa serbisyo ang bagong frigate ng Navy na B R P Miguel Malvar at isang fast attack interdiction craft na B R P Albert Mabini sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales kahapon. Ang B R P Miguel Malvar na modernong barkong pandigma na ito ng Philippine Navy ay may kakayahan sa mga anti-ship, anti-submarine at anti-aircraft at electronic warfare system. Ang one hundred eighteen meter vessel na ito ay nagtatampok ng mga advanced na sensor at weapon system at idinisenyo para sa long range at multi-role combat operation. Ang ilan sa mga armas nito ay kinabibilangan ng seventy-six millimeter Motomilara minigun, Sea-Star anti-ship cruise missiles, Blue Shark anti-submarine torpedoes at vertical launching system para sa anti-air weapons. Nilagdaan ng Department of National Defense at South Korea shipbuilder na H D Hyundai Heavy Industry ang twenty-eight billion pesos na kontrata para sa dalawang guided missile corvette noong twenty twenty-one. Ang B R P Miguel Malvar na ito ay inaasahang darating din sa bansa ang kapatid nito na B R P Diego Silang sa June or July ngayong taon. At ang dalawang barko ay magsisilbing backstop para sa guided missile frigates na B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna.
Sa kabila ng tensyon sa ating rehiyon, nananatiling matatag ang ating hukbong dagat. We stand firm. We will never tolerate an any act of disrespect against our sovereignty. We will continue to safeguard our maritime zones and exercise our maritime entitlements in accordance with international law. Wala tayong isusuko, wala tayong papapabayaan. We reaffirm our commitment to being a responsible member of the international community, engaging in all matters diplomatically and upholding the established principles under international law. This obligation is reflected in our proactive and sustained engagement in international defense and security efforts. We also continue to actively participate in various exercises such as the Balikatan, Sama-Sama, Rim of the Pacific, and multilateral naval exercises, Kakadu. We have likewise conducted staff-to-staff talks with other nations, and we have hosted the ASEAN Defense Ministers Meeting, Meeting Experts Working Group on Maritime Security.
Bukod sa B R P Miguel Malvar na nasa bansa na at Diego Silang na inaasahang darating sa mga susunod na buwan, abay sa unang pagkakataon ay ipinasilip din ng South Korea ang konstruksyon ng isang H D P twenty-two thousand O P V ng Hukbong Dagat ng Pilipinas sa Ulsan Shipyard ng Hyundai Heavy Industry. Ayon sa report ng K B S, ito umano ay isa sa anim na order ng Pilipinas. Ang H D P twenty-two thousand Offshore Patrol Vessels na ito ay isang ninety-four meters corvette size patrol vessels na nagkakahalaga umano ng thirty billion pesos. Base sa mga larawan mula sa South Korean News Agency ay tila malapit na rin matapos ang nasabing barko dahil makikita sa labas na halos buo na ito. Padami na ng padami mga kabayan.